Maliban po sa mga pulis, nakaalerto rin ang mga residente sa paligid ng Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna na paglilipatan kay Janet Lim Napoles. At nakatutok doon live si Victoria Tulad. Victoria?
Pia, nananatili ngang mahigpit ang seguridad dito sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna. Kaninang umaga ay pinayagan na ang mga miyembro ng media na makapasok sa unang gate. Hindi pa naililipat si Janet Lim Napoles dito sa Fort Santo Domingo pero hinigpitan na ang seguridad dito. Kwento ng mga residente kung noon, dalawang tauhan lang ng Special Action Force o SAF ang nakabantay sa unang gate. Ngayon, anim na. Tumangging humarap sa kamera ang Chief of Police ng Santa Rosa, Laguna. Pero ayon sa kanya, may mga roving police rin. Anumang oras na kailanganin ng augmentation, handa sila. Dalawang gate ang daraanan papasok ng Fort Santo Domingo. Sa unang gate lang pinapayagang pumasok ang media ngayon. Ayon kay Barangay Captain Lily Ortega, umaga pa lang, nakaalerto na maging ang mga residente sa posibleng paglipat ni Napoles. Kinakabahan din daw kasi sila para sa kanilang seguridad.
Siyempre, hindi maiwasan, ma'am, yon sa mga tao dito sa amin na matakot. Yung mga barangay tanod namin, kung 24 hours na nagmo-monitor, mas higit ngayon sigurado.
Kung ikukumpara nga raw ang pagbabantay noong makulong dito ang iba pang kilalang personalidad tulad ni dating Pangulong Joseph Estrada, mas mahigpit pa raw ngayon.
Kami mga tiga rito, nangangamba rin. Baka magulo, gano'n.
Kasalanan niya. <laughs> Mas maganda nga yung pagbayaran niya <laughs> para hindi na siya tularan.
Pia, mahigit 8 ektarya raw ang laki nitong Fort Santo Domingo. Ayon sa mga residente, sa rami ng mga naikulong na dito ay wala naman daw nakatakas. Pia?
Maraming salamat, Victoria Tulad.